Ayan, magandang araw mga idol. Pasyal tayo sa ano, bukid. <laughs> Dati ito, patay na yung mga damo dito mga idol. Ngayon dahil tag-ulan na, green na green na sila. Ayan. Mm. Green na green na. Diba? Green na green na mga idol. Kaya sarap. Tapos ang ganda pa ng hangin dito. Ayan. Woo! Ayan. Yan, mag-iina ko ayan oh, mga idol. <laughs> Yan, tatakbo na sila. <clears throat> Yan, papawis tayo mga idol, papawis. Papawis tayo. Nak! Ano yan? May nakita daw sila. <laughs> Puntahan natin mga idol, may nakita daw sila. Ayun, ay, ano yan? Ha?
Hindi ka!
Baby cat?
Kuya, si Kuya!
Wow, ang ganda.
Kuya!
Na-abandon.
Pero nagsusunod siya kay Kuya.
Ha? Uy. <laughs> Cute, cute. Hmm, cute, cute ang pusa.
Hello, Kitty.
<laughs> Cute, cute. Oh, yes, ang ganda. Na-abandon?
Wala yan kasama?
Hmm. Wala kang kasama.
Mm-hmm.
Ay, dalhin natin yan para mabuhay.
Okay, ha? Ano na?
Hmm.
Ha?
Oh. <laughs> Oh. Hmm, yan mo.
Yan ano.
Hmm. Wag mo yan. Oh, kawawa naman. Nagutom na yan.
Oo, may tayo pang gutom.
Dalhin natin yan, dalhin. <laughs> Yan, sige, sige, laruin nyo muna.
Sino palangan niya?
Ayan, mga idol. Sarap. Sarap ng hangin dito. Meow. Oh, kawawa naman yung Miming. Dalhin natin. Gutom, gutom siya. Pakainin mo, anak.
Hindi, milk!
Ha?
Sisi na lang yan.
Oo, painumin natin ng gatas yan.
Milk na lang. Milk. Ano, sisi?
Whew, sarap. Ganda ng hangin, mga idol. Um, nako, hi ka muna.
Mm, hi ka muna, hi. Oh, ay, yung anak ko, takbo ng takbo. Kuya, takbo na kayo, takbo.
Ang bakit yung pusa?
Mm, sige lang, oh. Sa mga nakikita niya si Jello eh.
Gusto kasi ako. Taya, tayaan!
Gusto niya eh.
Kuya, taya ka!
Mm, mga idol ah. Ito, ito.
Ikaw!
Ayan. <laughs> Mm, cute, cute.
Ang cute-cute!
Oh, wag mo i-kiss. <laughs> Linisin muna natin siya.
Aamoy!
Oh, sama ka mamaya sa bahay. Nak, bilang mo na siya ng gatas.
Okay. Ito na. Okay, pera mo ako, pera mo.
Oh, sandali. Padidiin mo na siya.
Hindi.
Oh, sino mag-sponsor dyan?
Pero ang cute.
Panggatas niya. Sponsoran nyo, panggatas niya. <laughs> Lalaki to. Ay, saan ka pupunta? Hmm.
Sa'yo, gusto niya.